Nandito na kami ngayon sa
Ako naman, ano yung tawag niya ng makuha yung dagat? Hindi malakas?
May lakas naman po ngayon eh, pero hindi bahay nung aming hila-hila. Ay, <clears throat> maganda. Ito ang lugar ng Tablas. Ayan, may ano din.
Ay, mga kanyan? Mga sardinas. Maraming salamat.
Ayan, bahay nila. Ay medyo hindi pa daw bihasa kaya naanod. Naghanap na daw sila papuntang Boracay. Ganda, ang gandang lugar. Maganda ang lugar nila, maganda ang ano, maganda ang klima.
Ito ay
Ayan, kalsada itong